Good day kapadyak! Sa video natin ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano ayusin ang nabaluktot na RD hanger o dropout hanger. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Di ba like na rin? So meron tayong customer ngayon na ang problema, itong hanger na baluktot siya. Ubos na yung stock ko, hindi pa ako nakapag-stock nitong hanger. Gusto lang niya ng pansamantalang solusyon. Hindi lang siya nabaluktot palabas, nabaluktot din siya pababa ng konti. Kaya sobrang deformed na siya. Ito guys, so ito meron tayong axle dito. Ayan. Ayaw na. Hindi na yan pumapasok o lumalapat dito. Kasi nga, lumiit na yung space, yung gap dito para sa axle. Siyempre, nagagawa naman lagi ng paraan yan. Ang ginagawa ng iba, binabaluktot lang pabalik. Pero dahil nga deformed na siya, iba yung style naman ang gagawin natin. Ibang technique ang gagawin natin ngayon. Okay, so ang gagawin natin dito guys, babaklasin natin itong dropout. So, gamit itong 5 mm. Ito kasi yung pinaka-common na dropout. Ito din yung pinaka-common na lagi nasisira. Nakita niyo yan, madumi siya. So, kung ganito din kadumi yung sa frame mo, linisin mo na. Total, nakabaklas naman na eh. Pagbalik natin ng RD hanger, malinis na. So, ang gagawin natin dito guys, paiinitan natin. Kailangan kasi natin palambutin yung aluminum nito para hindi niya ma-reach yung stress limit niya. Hindi naman yan parang bakal na kapag binaluktot mo, bumabalik lang sa dati. Okay, so tama na dakdak, punta na tayo sa kalan. <laughs> Ang gagawin mo lang, painitan mo lang yan ng konti. Konti lang, hindi mo kailangan gawing kulay red ang alloy. Kapag ginawa mong kulay red yan, wala na. Sira na yan. Okay, so pwede na yan, mainit na. Okay, so habang mainit yan guys, subukan mo na siyang ibalik dito sa frame. Okay. So ingat lang, baka mapaso ka. Ayan, medyo mainit na yung bolt. Okay. Ayan. Kuha ka lang ng ekstrang ehe katulad nito at i-thread mo dito sa RD hanger. Ayan. So medyo minamadali ko lang kasi hinahabol ko yung init ng ginawa natin. So dahan-dahan natin siyang i-bend pabalik. Dahan-dahan lang. Ayan. So nakikita nyo, bumabalik na siya sa dati niyang form. Iaangat ko naman siyang pag ganon para magkaroon ng gap dito. Aray ko na <laughs> paso.
Tanga!
Okay, so medyo matigas na siya. Ibig sabihin, nagko-cool down na yung aluminum. Okay, so baklasin ulit natin tapos tapat natin ulit sa initan. Okay, so mainit na siya. Ayan. Okay, mainit na yan kasi lumuluwag na yung thread. So balik tayo ulit. Mainit pa yan guys, kaya ingat lang. So gamit naman ako ng katala o adjustable wrench para mabigyan siya ng bend dito. Ayan. Okay.
Ayan siya guys, mas straight na siya at nabigyan ko na siya ng gap kaya mapapasok na yung ehe o yung axle dito. So yung kanina, di ba, hindi sumasagad yung ehe dito sa taas. Ngayon, bukan natin. O, di ba? Sumasagad na siya. May space na siya. So, pag ganyan guys, okay na yan. Fix na yan. Pero, pang emergency fix lang to guys. Dahil naayos na yan, pwede mo nang i-ride yung bike mo papunta sa pinakamalapit na shop at bumili ka na ng bagong RD hanger. Mas maganda yun guys. Pero ito, pang emergency fix lang. Ulitin ko, emergency fix only. So dahil mainit pa yan guys, huwag mo siyang bubuhusan ng tubig o i-sprayan ng tubig or anything na pampalamig. Huwag, hayaan mo lang siyang lumamig ng kusa. Kapag yan, binuhusan mo ng tubig, magkakaroon ng sudden change sa temperature, pwedeng mag-crack yan at pumutok lalo. Gaganon yan bigla. Pwede mangyari yun. Once na na-bend ang aluminum, ano na yan, stress na yan. Talagang tense na yan. Kumbaga yung pagkaka-bend niya, nakahulma na yun. Hindi yan katulad ng bakal o yung steel na pwede mong balok-baluktutin at bumabalik. Sa aluminum, hindi guys. Kaya kapag nabaluktot yan at ibabalik mo, mapuputol yun. Kaya ko siya ininitan para lumambot siya, para mabawasan yung stress. So, ganun lang kadali guys yung pag-aayos ng RD hanger. Pero pang emergency lang. So kung nakatulong itong video na to, leave a like. At kung meron ka pang ibang gustong i-share na technique, comment down below lang para mabasa na rin ng iba. So ulitin ko lang ulit guys, pang emergency lang itong ginawa natin. Hindi yan panghabang buhay na solution. So yun lang yun. Whee! Ayos! O kapadyak, kung na-enjoy mo itong mga video ko, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pa manood ng ibang video, ito, meron pa tayo. Hindi tayo nauubusan. Ayan, katulad nito, saka ito. O, nood ka na. Madami pa tayong mga video na i-upload. Kaya, mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Maraming salamat. See you next time.